I-share ko muna itong ating nakita kay Madam Aura. Si Madam Aura kasi ay naka-follow ako. Kaya nag-a-appear sa akin yung mga kaganapan nila sa buhay. At nakita ko rin si Benny Andaya kaya natutuwa ako. Ano sila, nag-friend reunion.
Kaway sa mga bashers, sir.
Gate kayo, ay doon na kayo.
Sir Benny, kaway sa mga bashers.
Bashers, hello.
<chuckles>
Live ba tayo?
Siguro.
Bashers hello. Yung ano, yung boses ni Benny Andaya parang boses ni Diwata, 'no?
<laughs> Hindi, video lang.
Play mo na yan, off, off mo na yan.
So yan, bonding nila yan. So now guys, ayan o, yun ang pinuntahan nila. Ayan, si Missus Angelica 'to. Anong ginagawa niya dito?
Happy birthday!
Ah!
Hindi pa ako naliligo, may pawis pa ako.
Nagbigay sila regalo.
Galing kami ng
Ay, late na yung
Ayan o, late gift.
Ito si Mami Arlie, ito!
Ala! May pag-gift!
Happy birthday!
Ah.
Hindi pa ako naliligo, may pawis pa ako.
Happy birthday!
Galing kami ng Okay lang.
Ay, late na yung Thank you po. Tumabot naman. Ako na magdala niya, tita. Eh, yung ako na.
Dali na natin sila dito sa barangay, tita. Pwede, ano.
Ako na magdala ng isa din.
Busy-busy ang mga Yulo kasi nagpapa-feeding sila at meron silang Christmas party doon sa kanilang barangay, doon sa kapitbahay lang nila.
Ano ba kaya kaya tita magdala? Oo, kaya ko to. Saan lang naman kasi?
May
Ay, kita. Anak, kaya mo ba?
Bakugsa.
Baka mga pampaka pang ano yan, pang-feeding.
Kaya madami dito tayo sa ano.
Sama kayo dyan.
Dito tayo sa barangay.
Punta kami sa barangay. Sa barangay na kami ni Mami Angel.
Oh, yung isang, ah, naka-brown blouse, tita ni Missus Yulo.
Sabi pa naman ni nanay. Sabi pa naman ni nanay.
Kaya mo ba talaga? Kinakaya yung isa. Yung jowa mo, hindi ka kinatinulungan, oh.
Bye-bye.
Ay. Ay, driver na.
Oh, ang saya-saya ng buhay nila.
Driver na, driver. Tapos tayo kargador.
Oh, 'di ba ganun kasimple at
Ano ba yan? Sa bagay, fast drive ko, kargador ako eh.
Kargador, kargador lang kami, sabi ni Mami Angie, oh.
Ah, kargador tayo sa ano.
Ako naman.
Ang galing.
Kargador tayo sa ano, Divisoria.
Ang bilis yung maglakad.
Mabilis ako maglakad, kuya.
Oh, mabilis si
Dito tayo.
Nay, okay.
alam mo si Missus Angie Missus Yulo, stop ko muna. Si ang ang galawan ni Missus Yulo parang ako. <chuckles> Kaya lang maliit-liit siya konti sa akin, medyo matangkad-tangkad naman ako konti sa kanya. So, maliit siya, mabilis kumilos. Ako ganyan ako para akong kaya tinatawag ako ng lola ko kiti-kiti kasi ang bilis ko talaga kumilos. Gano'n siguro talaga pagka sanay ka sa buhay mahirap o lumaki ka sa buhay na mahirap. Kaya mong um, ano, yung wala kang kaarte-arte, talagang wala kang pakialam kundi bahala ka diyan. Parang wala walang pagka-sosyal-sosyal na makikita kasi talagang mahirap ang buhay na kinagisnan. So, diretso natin. 'Yan oh. Maliit lang guys kasi patayo yung camera na pag-picture. Diyan may Christmas party kasi sila diyan. Sa Lederesa, dun sa mga kapitbahay ni Missus Yulo. So, ilaktaw natin 'yan guys, dito tayo sa ano, sa ibang kaganapan nila. So, diyan gaganapin sa bahay nila Missus Yulo sa labas. At ang pakakainin nila diyan ay mga bata. So, 'yan.
Panginoon, maraming maraming salamat po sa araw na ito at muli ninyong pinagtipon-tipon ang mga kabataan at ang mga magulang maging ang mga nag-asikaso ng party na ito.
So, eto yun.
Nawa po bigyan niyo po sila ng lakas, biyaya at pagkaingatan niyo po ang kanilang kasiyahan, ganun na rin po ang kanilang buhay. Gabayan niyo po ang mga bata na nandito sa event na ito. Nawa po sila po ay maging masaya at ganoon na rin po sa mga sponsors po natin, sa mga nag-ayos nito. Nawa po patuloy niyo pa rin po silang gabayan, pagkaingatan at biyayaan ng mahigit pa sa kanilang inaasahan. Panginoon, ngayong darating na Pasko, nawa po gabayan niyo po ang bawat bata, ang bawat pamilya na nakiisa sa event na ito. Kayo na pong bahala sa aming mga nabubuhay sa mundong ito. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Amen. So 'yan, ano 'yan, ah, guys, ah, stop muna natin maingay. Alam niyo guys, ano 'yan, ang dami palang bata. Sorry na-stop, ah, share natin ulit. Na-stop. Ayan siya, oh. Ang daming bata.
Galaw niya.
Galaw? Okay na?
Hello. Ayun. So, hello?
So, stop na natin guys. So, ganyan kadami ang ganyan kadami ang pakakainin nila. Pero sponsor yan ng iba't ibang mga galing sa iba't ibang kaibigan ni Missus Yulo. I think sila Benny Andaya, sila Madam Aura, sila-sila din ang nag-sponsors. At hindi ito bago sa kanila kasi noon pa man na nagpa-feeding program, ah, noon pa man na naghoho, nag-online selling pa lang si Missus Yulo, talagang may feeding program na sila sa barangay. So it just mean na sila Missus Yulo ay hindi talaga sila sugapa sa, sa pera. Kasi kung ang, um, pagkatao ni Missus Yulo ay sugapa sa pera o estafadora, hindi siya makakaisip magpakain sa mga bata dyan sa kanilang kapitbahay. At hindi niya maiisip sa dami niyang ginagawa at kapiranggot lang naman ang kita nila sa pag-online selling at sa pag, ah, ah, bilang liaison officer ng kanyang asawa. Um, pero kaya pa rin nila magbahagi. Ibig sabihin, maganda talaga yung pagpapalaki ng magulang ni Missus Yulo sa kanya na ipinapasa lang ni Missus Yulo ngayon sa kanyang mga anak. So, ibig sabihin na naipalaki din niya ang mga anak niya ng maayos. Kasi ayon na rin dito kay Missus kay Madam Aura na ilang araw, ilang, ilang panahon na rin nila nakakasama itong mga Yulo's family at nakita talaga nila yung pagkagalang, yung paano mag, ma-, gumalang si Eldrew at saka si Eliza at saka si Joriel. At pinuri pa niya na mababait ang mga anak ni Missus Yulo at mga sweet. So, ibig sabihin, pinalaki ni Missus Yulo ng may takot sa Diyos, may respeto, at may pagmamahal sa kanila at sa kapwa. Ngayon, bakit ko, bakit ito pinupuri ni Madam Aura at bakit natin, ah, sinasang-ayunan na mapagmahal, marespeto, at ma-, at magalang? Kasi guys, nakita natin kung gaano din naman kadisipla, ka, kabait si Carlos Yulo nung, nung wala pa siyang partner. Kasi ako talaga, no, sa Milo pa lang siya nag-aano, nag-a-, ah, nag-a-appear, sinubaybayan ko na ito, itong batang to, kasi na-amaze ako sa kanya mga stunt. So nakita ko din o napanood ko din yung mga interview ni Carlos Yulo noong siya ay nagko-compete sa Asian Games, sa World Championship, yung mga Asian competition lang.
Nakita ko rin kung gaano siya kabait, kagalang tuwing, ah, i-interviewin siya live ng mga mainstream media na ang laging nasa isang linya ay si Missus Yulo. So, noon pa mabait si Carlos, kaya lang ang tao kasi nahahatak tayo sa maling, ah, direksyon kapag ang ating ang impluwensya ng isang tao na lagi mong kasama ay malakas. Katulad ni Chloe San Jose na lagi nilang lagi silang magkadikit simula pa sa Japan pinupuntahan na siya. At talagang na-inlove kasi siya kay kay Chloe San Jose na ipinagpalit niya talaga yung, ah, sila Missus Yulo sa kanyang girlfriend. Kasi naano siya, eh, ah, tinamaan siya ng pagmamahal o tinamaan siya ni Cupido <chuckles> dito kay Chloe. Kaya lahat ng ipinundar niya na pagmamahal, paggalang at pagrespeto sa sarili niya, lalo sa mga magulang niya, ay nawala. Kasi ipinagpalit niya dito nga kay Chloe. Kasi si Chloe maganda, may talent, nakita mo naman parang, ah, gano'n naman talaga ngayon ang mga ano, kababaihan. Ah, aminin natin na may mga gano'n na practical sila. Hindi nila ina-after na kahit maliit, hindi gaano gwapo, basta mapera. Kasi kung kung ah, tutuusin kung hindi yan si Carlos mapera, hindi yan papatulan. Gano'n talaga ngayon ang mga babae, lalo na yung mga laki sa layaw. Kailangan mo talaga kumapit sa may pera para masustain mo yung, ah, luho mo. So ngayon, balik tayo sa ugali. Si Carlos Yulo, noon pa man sinasabi ko na hindi ito salbahe na bata. Kasi kung salbahe siya at hindi siya nakikinig sa mga magulang niya noon, hindi niya mararating yung kanyang narating ngayon. Why? Kasi magiging pariwara siyang bata. Pero dahil sa nakikinig siya noon sa magulang niya, nakamit niya ang tagumpay, which is nagkamit siya to, which is nakakuha siya ng two times gold medal. Kasi nga doon sa pag, ah, ano nga nila ng nanay nila, di, da, yung nagpa-press con nga si Missus Angelica, di ba? Si Miss Yulo, na sinabi niya na ang anak na, pinab-, na pinalaki niya ng mabait, masunurin, magalang at mapagmahal, ay bigla lang daw nagbago. At, ah, nagtataka siya. Na, sinabi niya yan sa press con, na ang anak na pinalaki niya na mabait, magalang, marespeto ay naging suwail.
See? Kahit dun sa Prodigal Son na kwento, mabait naman silang magkapatid, 'di ba, sa Prodigal Son, si panganay at saka si bunso. Kaya lang, dahil sa impluwensya ng barkada, kinuha na ni bunso ang kanyang inheritance sa kanyang tatay at naglustay. Dahil gusto niya mag-enjoy lang sa mga barkada. The same dito sa nangyari kay Carlos. Nahatak siya sa malakas na impluwensya ni Chloe dahil una, ginamit ni Chloe ang kanyang kagandahan. Pangalawa, ah, take me or leave me, parang ganon. O mamili ka, ako ang pamilya mo, pwede na rin yan. Kasi nakikita naman natin eh. At saka, um, dito kay Chloe, wala siyang pake. Dahil alam niya na si, siya ang pipiliin ni Carlos. Kaya 'di ba, wa-, parang oh, hindi siya nagwo-worry na kahit nagrarambulan na ang mag-ina, hindi siya worried na, na naiwanan siya ni Carlos. Why? Nakuha, ah, alam niya eh, ramdam niya na mahal na mahal siya ni Carlos. Kaya yun, yun yung lamang niya. Kasi siya ang pinili eh. 'Di ba lalo na nung nagpa-interview si Carlos na nakaangkla yung nguso ni Chloe sa kanyang shoulder, na sinabi niya na nagbigay ako ng boundaries at, ah, ipinaglaban ko ang relasyon ko, mahal ko siya, mahal ko si Chloe. So doon pa lang, doon pa lang, ga, ah, ah, ano na, um, kumbaga dehado na si Missus Yulo dahil si Chloe na ang kanyang ipinaglaban. Uh, Hindi man naman masama na hindi mo ipaglaban ang mahal mo sa buhay, pero hindi ka, hindi pwedeng mamili ka dahil parehas mo silang mahal, lalo na ang iyong ina na doon ka nanggaling. Yun lang ang masama kay Carlos. At saka alam mo, usap-usapan pa ngayon na, ah, kasi 'di ba nanalo si Eldrew ng walo na ang take-home gold medal ni Carl, ni Eldrew. So usap-usapan ngayon na, ah, ano nga daw si pasimpleng na, na mamataan si Carlos ng mga netizen na malungkot. Yan ang tinatawag nila na you have your money but you're not happy. Unlike kay Eldrew, medals pa lang ang inuuwi at kaunting incentives, pero happy siya. Why? Kumpleto ang pamilya niya. Meron siyang Ate Juriel, meron siyang bunsong E-, ah, Eliza, meron siyang, ah, Papa Eldrew, Papa Mark, at meron siyang Mama Ang Angge. Carlos, sino ang nawala sa kanya? Lahat. At isa lang ang, ang meron siya ngayon, si Chloe lang. At ang pera niya. Pero si Carlos, ay si Chloe, si Eldrew, wagi dahil nandiyan na sa kanya ang lahat.
Kaya yun yung mga nakikita ng mga netizen sa reels na si Carlos, ah, pasimpleng napipilitan maging masaya, pero hindi maitatago sa mga kamera sa mga event na pinupuntahan nila na nahuhuli talaga siya sa kanyang, ah, mukha na malamlam, matamlay at may kulang sa buhay niya. Yun lamang po, sana ay meron tayong natutunan at meron tayo laging mga, ah, paghahangad na magkaayos-ayos sila lalo pa't Pasko na. So, this is your host. My name is Waray. I'm saying bye-bye for now and Merry Christmas and a Happy New Year.